Yes, sino ang isang veteranang actress na dati hinahangaan sa mga teleserye at pelikula ang di umano'y pinalayas noon sa inuupang apartment? Ayon sa chika na nakarating sa Marisol Academy, nalaman raw ng landlord na may lihim itong bisyo. Kumbaga, sangkot umano ito sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot. At kung akala nyo hanggang doon lang, abay, hindi rin to nakakabayad pa ng renta dahil ilang buwan na itong walang project o offer sa industriya. Ang actress na ito ay kilala noon sa kanyang mga matitinding eksena at award-winning na acting. Pero ngayon tila awarded sa maling landas. Hulaan niyo na yan, mga classmates.
Ay, gano'n.
Pero ito, si veteranang actress, nagbago na naman, di ba? Parang, kumbaga, naisip niya na, teka lang, parang, ops, mali itong ginagawa ko, walang magandang maidudulot pa sa katawan ko at sa buhay ko. Kaya nilayo niya na yung bisyo.
Mm.
Kumbaga, natuto na rin siya na hindi tama yung paggamit ng ipinagbabawal na gamot.
Mm.
At ang maganda po, kung noon eh walang offer sa kanya, ngayon mapapanood mo na siya sa lahat ng, marami siyang pelikula, may mga serye.
Mm. Mm.
So at least, diba, sabi nga lahat ng tao nagbabago, pero thankful siya na ay nga may mga offers na dumarating sa kanya. Dito sa isang veteranang actress na minsan ay nalulong di umano sa ipinagbabawal na droga.